Magandang hapon po mga bro Egan. Maapektuhan po yung aking halaman dito, oh, nung nagdaang bagyo po. Sira po yung aking mga gulay dito. Ang lalim. Nasira po. Ayan po yung itsura mga bro Egan, oh. Masira po ng bagyo. Iba talaga pagka humagipit po yung ano, yung bagyo. Malakas po kasi yun mga bro Egan eh. Ito po yung kinukuha na ko ng ano, bulaklak. Kalabasa po yan mga bro Egan eh. Bulaklak ng kalabasa. Hindi ko na nga po siya pinagbunga kasi nga ang bunga kasi ng kalabasa po malalaki. Kaya ang ginawa ko, pinagapang ko na lang po siya. Patungo po doon. Tapos pagka ano, bulaklak na lang ho ang kinukuha ko po. Tsaka yung ano po pala, yung usbong. Pero okay lang talagang ganun eh. Eh, kalikasan, wala po tayong magagawa. Kundi tanggapin na lang po ang kapalaran ng halaman. <laughs> Ito po mga bro, ano, meron pa ako. Ay, ito medyo umuusbong-usbong na po. Yung isang ano po ito eh, kanturay po ito eh. Papanibagong tanim na lang po ako. Ano, ubos po mga bro, no? Yung sili ko wala na. Naubos. Wala na mga bro Egan. Namatay. Nasira. Okay lang mga bro Egan, talagang ganun. Ang ano kasi po talaga ngayon eh, panahon ng tag-ulan. Palitan ko na lang siya pagka gumaganda-ganda po panahon. Ah, madilim-dilim na naman mga bro Egan, no? Ang panahon, no? Sama na naman po ng panahon.
Oh. Ang laki ng epekto po ng ginawa ng ano. Hindi maganda ang epekto ng bagyo po. Kaya lang wala magagawa dahil ito ay kalikasan. Sira po. Yung aking gabi, oh. Itong aking kuan, lemongrass. Teka. Medyo baka masolve ko pa ito, mabuhay pa. Ito. Ayan, lemongrass yung maayos na lang yung kanyang dahon. Ang laki po talaga ng epekto. Ang aking malunggay, tumagilid na po. Buti ito, maganda-ganda po. Medyo hindi naman naapektuhan tong isa. Ito pong malunggay na to. Hindi naman po siya naapektuhan. Ang aking tanglad. Kaso alanganin na po mga bro again kung aayusin ko eh. Kasi gabi na po. Labis na apektuhan ng aking pong halaman. Pasensya na kayo mga bro Egan, medyo maingay itong sa amin. Mga nagkukwentuhan, ang lakas ang bibig. <laughs> Tanggalin ko na itong mga ano, yung mga sira na po ba. Ito lang nasa ibabaw. Labis na apekto ng aking ano, aking taniman. Maliit lang tong pwesto ko mga bro Egan. Ito, may mga dumi pa sa ano na naiwan sa dahon. Mga dumi. Pero yung mga manok ko po mga bro Egan, nailikas ko rin. At saka siyempre po yung tao, yung pamilya ko po, nailikas ko. Dinala ko po doon sa bahay ni ate, diyan po. Oh. Yan. Diyan po kami tumuloy nung kalakasan ng bagyo. Sa bahay ng kapatid ko po. Ubos na. Ayan, ubos na po yung kanyang pagkain. Pakain po ako mga bro Egan hapon. Kain ko aking mga manok. At kawawa din.
Tapos ko na po silang pakainin. Ubos na. Ubos na yun. Ubos na, ubos na yung pagkain. Lalakas kumain itong mga manok ko, mga bro. Eh. Ayos yan, para madali silang tumaba. Pero nung umulan mga bro, Egan, pinakain ko rin to. Diyan ko po tinaas yung aking mga manok mga bro, Egan. Yan, pinadapo ko po dyan. Yan, sa kahoy po na yon. Ayun, doon, yung kahoy po na yan. Diyan ko po pinadapo, tsaka dyan. Yan. Aking mga manok. Tatanim na lang po ako ng panibago mga bro, Egan. Ala eh, talagang ganon. Naapektuhan ng bagyo. Aking halaman. Tanim na naman ulit panibago. Mainam naman po mga bro, Egan, itong papaya, hindi naapektuhan. Kahit yung mga bunga niya po. Hindi naapektuhan yung ating papaya. Gabi na po mga bro, Egan. Oh, ba't diyan ka mahapon? Mahapon po mga bro, Egan yung manok ko. Andiyan siya umahapon. Ay, andyan po kami. Nung bagyo po, dito po kami mga bro, Egan tumuloy, oh. Sa bahay ni ate po. Pasensya na po kahit maingay mga bro, Egan, no? Yung ginagawa kasi. May nire-repair.
Patong dito.
Nire-repair yata yung... Ano yung nire-repair nyo? Ano yung nire-repair? Upuan? Ay, upuan po pala. Nire-repair. Isa rin sana apektuhan po ng bagyo. Sige po mga bro Egan, hanggang dito na lang po aking video. At gabi na po. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless po.